Yo, what's up guys? So ito, dahil monetize na yung channel ko, one K subs na tayo. Uh, simulan na ulit natin mag-upload. So sisimulan natin ngayon sa pagkabit ng riser. Dito, itataas natin siya. Kasi dati ang project ko, di ba, naka-clip on ano ko dati handlebar. Kaso sobrang sakit nga sa likod. Kaya ang gagawin ko ngayon, touring ano na siya, gagawin ko na siyang touring bike. Tsaka ano siya eh, hindi naman siya pangkarera talaga, mabagal kasi yung F Z. Ayan, ayan stock na itsura niya. <clears throat> Ganyan. So, kakabitan ko siya ng riser para mas umangat, mas relax yung pwesto. Tsaka ito, nakabit ko na yung box ko nga pala. Box. Ayan. forty-five liters S E C box. Tsaka ayan, bagong bracket. Ito, ito, ikakabit natin. <clears throat> Lifter pala ang tawag. Ayan, handle, handlebar lifter. one eighty pesos. Okay, ito natin. Ayan, ayan ang laman. Ganito yata yun eh. Pag ganyan yata. Ayan. Para tumaas siya ng konti lang. Okay. So, balit, tatanggalin lang to. Ayan, mga yan. Kasi papalit lang yon. Ayan, ganun simple lang. Charan! Ayan. Nakabit ko na. Joke lang. Hindi siya kasya pala. Pang ano pala to. Malaki pala yung size nito. Doon siya kasya sa ganun, sa T M X. <clears throat> Yung butas nito malaki. Butas nito malaki. Ito liit. Ayan. So ayan, fail. Tatry natin isa uli kung mababalik pa. Palit na lang ibang item. So yun. Siguro kung pwedeng palitan, side mirror papalit ko. <laughs> So yun. Pasensya na, fail. Ayan. Melo out.
Ayan na, tapos na. Tapos na yung ano. Ayan, nakita mo naman, nakita niyo naman. Go! Ikasa mo na, ikasa.
Ganon, ayaw.
Dilim putik ka nang makita.
Thanks.
Ayan. Ayan, ayan siya. Pag hindi siya, pag naka-low. Ayan ang tama niya. Ayan. Ano to? Ano? Tatlong L E D. Tri-L E D yata yung tawag doon. Ayan. Oh. Para siya nakatingala. Oh. Pag inahay. Pak. Oh. Mali yung gawa yata, oh. Pak. Tingnan mo, oh. Oh, ikaw nga, ikaw.
Tangi, yun nga. Yun nga yung high.
Doon ka, doon, doon, doon.
Yun yung high, yung nasa low. Na, naba, nawawa, na, nakasilaw ngayon.
Tingnan mo ako nakakasilaw. Ayan, naka-low. Pag high, point.
Pag high, hindi nakakasilaw.
Baliktad yata, no, yung kabit na.
Baliktad lang siya. Kasi namamatay lang yung nasa taas, tas yung baba yung naiiwan kapag nag-high ka.
Namamatay na sa taas na bombilya.
Oo, oo, ganun.
Ayun na L E D.
Tahan na. Sige. Let's go. Ah. Yan yung,
Naka-low yan.
oh, tas i-ano mo, high. Ah. <laughs> Hindi.
Kita sana.
Hindi. <laughs> Basta ang nangyayari lang, namamatay yung ano, yung nasa taas niya.
Ayun yung ilaw yung tingnan mo. Ba't ganun? Pagbalik, pag naka-low, doon bukas lahat ng L E D. Pag naka-high,
Mali siya kamo.
hindi ko alam kung ganun ba talaga. Sige, isa-search muna natin yan.
Si Search Boy.
And we're back. So, ayun guys, inaayos ko yung headlight niya. Naisip ko na ako na lang yung magawa. <clears throat> Kasi iupa ko pa sa iba. So, ayun, babaliktarin ko lang siguro to. Ayan. Hindi ko sure ah. Hindi ko sure kung ganun nga, pero parang ganun nga. Ayun, balik ako pag nagawa na.
Yun mga boss, ito bin binaliktad ko na siya. Meron siyang ano dito eh, tornilyo. Ayan, mas may tornilyo dyan. Tapos nabaliktad ko na siya. So okay na. Nung kinabit ko, pagtingin ko baliktad yung high beam tsaka low beam. Eh. So hinubad ko ulit. Tapos pinagbaliktad ko lang to, tong blue tsaka tong white. Ayan. Hindi ko alam kung tama yung ginagawa ko. Pero nakita ko lang dito sa manual. Yung high beam daw blue, tapos yung low, low beam white. So pinagbaliktad ko lang. Yun, pag umusok yung motor ko, eh, alam niyo na. So yun, balik ulit ako mamaya. Sana okay na. Chug. Yan, nagawa ko. High, low. High, eh, hindi, mali. Ito pala eh. Ayan, low, high, low, high, low, high, low, high. Ito ang pala yung itsura niya. Ayan. So, ito yung una mong luluwagan. Ay, huli. Dito pala yung huli na. Diyan yung ma-adjust mo kung nakayuko ba siya o hindi. Ayan. Tapos dito, mga laklak para dun sa kung ano man tawag dun. Basta ito dito yan. Ayan. Ganyan itsura niya. Ayan mga paps. Gawa na. Oh, ayan. Low yan, low. High, low, high, low. Tapos gumagana na rin to, tong pass. Ayan. Oh, pass, pass, pass. Sinabi ko yan dun sa naggawa. Ang sabi, ano lang daw yun, pang, pang stock lang daw to, pang stock na gumagana lang daw yan. Yun pala, hindi siya marunong. Lahat ng ginawa niya baliktad. Ayan, yung, yung ano na yan. Yung L E D baliktad kabit niya. Tapos yung linya ng high tsaka low baliktad din. Kaya pala nung ano, hindi niya ako maharap-harap ng maayos. So, ayun. Shoutout sa'yo sa gumawa niyan. Shoutout sa'yo. Tsaka shoutout din kay, kay Conrad. Ayan, Conrad. Nalagay kita dyan, Conrad. Ayan. Siya lang lagi nanonood nito. Tsaka si Jassy Motovlog. Ayan. So hanggang sa susunod na ano na lang. Mods. Melo out. Psh. Ah, ball. Ball ha, ball. Ah, ball. Ah, ito. Yun. Kuha.
Ah, akin ball. Akin ball. Akin. Psst. Sa akin. Ayun. Very good. Oh, sit, sit. Sit. Yun. Sit, sit, sit mo na. Yun, pag may pagkain na wala singkit mo ah. Malaki mata pag may pagkain na.